Paano ba hanapin ang ating alert sa ating Facebook profile or sa ating page? At bakit ba tayo nagkaka-alerts, mga mahal kong ka-followers? Unang-una po, ang unang dahilan kung bakit tayo nagkaka-alerts ay halimbawa, nag-upload po tayo ng video natin, may ginamit po tayong music na may copyright. Kaya po, magkakaroon tayo ng alerts. Sa video tutorial kong ito ay ituturo ko sa inyo kung paano ba mag-alis ng alert para mawala na po ang ating violation. Pero bago po ang lahat, kung hindi ka pa po nakaka-follow sa aking page, ay makikipollow po nito, watch and share. Sundan lamang po natin ang aking tutorial na ito upang malaman natin ang step by step kung paano mag-alis ng alerts sa ating page or sa ating profile. Una po, punta po tayo sa ating page or sa ating profile. Hanapin po natin sa dashboard, roll down natin at hanapin natin ang support inbox. Pindutin po natin ang support inbox, then makikita natin dyan ang mga alerts. Pindutin natin ang isa sa mga alerts natin. Halimbawa, napindot na natin ang isang alerts, then see, see details or see option. Pag napindot po natin yan, may mga option po dyan na lalabas, tatlong option. Piliin po natin yung delete video. Yan. Pag na-delete na po natin yan, may final na option pa yan. May lalabas dyan na close, then pindutin natin ang close.